Hi guys!
What's up, guys?
Hi guys!
It's me, Jonanay. Welcome to my channel.
Eh,
And for today's video, maghuhulaan kami ng candy ni at si
Hubert! Anika! Ito guys, candy namin, oh.
na yan ng naka-blindfold.
Yoo! Blindfold. Ito guys, ang pa blindfold namin, oh.
Yeah.
Blindfold! Ay, baliktad guys.
Magpapa huhulaan namin kung anong isusubo sa amin.
Ay, ito baga?
Ayan. O, di ba ang gara?
Yan guys. Ang dami guys. Ang dami guys. It's rain. Rain of candy.
Yan. So, let's start.
Ano to?
Maibay
Ano yan? Ate, ano to?
Henry?
Candy Mints. Maibay taya muna.
Ha?
Sinong mauna?
Bye-bye.
Maibay taya. Ah, ako first.
O, una ka. Bato-bato pick si ate. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato,
<laughs> Bakit
Bato, pick.
bato, pick.
laging
Bato,
Bato, bato,
bakit?
bato, pick.
pick.
Sunod ako. Last si ate.
Ay, yay!
Una po si Hubert. Let's
Ako pipili, ate muna.
magtakip muna si Hubert.
Magtakip ka muna. Ba't galit? Ba't galit? Ba't galit? Ate, ito.
Sige.
Ito.
Kita ko.
Joke lang. Ilan to?
Sa.
Dalawa, tatlo, apat, lima.
Yan guys, <laughs> papawala namin sa kanya.
Guys.
Baka kita mo ah.
Hindi nga kita ko.
Ay, buksan ko na. Ate, kalahati lang.
Ang ano nito, ang higpit.
Oo.
Kalahati lang. Huwag mahaba.
Huhulaan lang niya.
Kitang laki-laki ng ulo ko. Ang higpit nito.
Ganyan?
Kalahati.
Ah! Wait lang guys.
<laughs> Ano?
Kainin mo!
Kainin mo!
Kaya hindi naman yan. Wala naman tayo, di ba? Ano yan?
Ano yan? Laptop!
No! Tatlong hula lang tayo.
Nakaisa na siya.
Ano?
Ano nga yun?
O kaya ano, kung ano gusto mo, ganon o bitin? Ano ba yung ano patawag dito?
Pingot.
Ayan. Ano, Hubert? Bilis!
Lang.
Wala nyo. Two minutes ka nang nang nanghuhula.
<laughs>
Hoy! Hindi na siya.
Ano?
Sabi?
No?
<laughs>
No!
Oh, isa na lang.
Ah, isa lang.
Naku guys!
Ano? Yeah!
Yeah!
<laughs>
Kadiri. Ano? Bagal eh. Three minutes na ate. Tingnan mo.
Laptop! Ay, nasabi ko na yun. Oh, wala na, wala na.
Oh, mali. Nakatatlong hula ka na. Ta Wala pong score si Hubert.
Ano yan? Ay, Chuli!
Chewy! Chuli.
Ay, Chubi! Chu!
Chewy Choco.
Chubby!
Ako, ako kasunod, di
Ay, Chubi Choco!
Ah!
ba? Uy, kainin mo na yung kalahati.
Napuwing ako, guys.
Bo, ayoko nga.
Malinis yan.
Huwag na.
Ayoko na.
Ikaw na, ikaw na pumili.
Nauumi ako dyan sa...
Ate Jonah, ako pipili kay Hubert, ikaw pumili. Ik, ah, si Hubert pipili sa'yo, ikaw pumili ng akin.
Okay. Kita ba ako sa camera?
Abay, oo.
Ilan to?
Sampo. <laughs>
To.
Ang sakit pala nito sa mata pag nakamulat na dapat naka...
Oo.
Dapat pinakita mo muna.
Guys, ito.
Oo nga.
Guys, ito guys.
Na?
Ah.
<laughs>
Guys. Okay.
Muntikan ko na masabi yung sagot.
Game na ba?
Dalawa pala na to. Ay!
<laughs>
<laughs> Wait lang! Kagat lang! Yan, tapos na. <laughs> Ang dali.
Ma ano, Max Yellow.
Mali!
Mali!
<laughs> Tatlo, dalawa na lang guys.
Dalawa na lang guys.
Max Orange.
Yeah!
Lo.
Tama ako, oh.
Ah, aka na! Si Hubert zero point, si ate one point. Lapa, Hubert ano? Pitik dapat!
Mm. Mm, pitik! <laughs>
Nga, aka na.
Hmm, pitik ka. Hindi ka nasagot ng ayos.
Aka na. Aka na, guys.
Si ate na po ang next at
Oh, Hubert isa
Sana ito.
Ate!
Pwedeng kainin ko to.
mamaya. Eh di, pag may natira, ang, ma ang mas maraming nakahula dito, kanya ang
Wait ka lang, tingnan ko nga lang tong mga to.
Aray, guys.
Mentos.
Sa...
To.
Hindi pala ma-start, di ba?
Candy.
game na.
Yan, ah.
Candy.
Okay.
Game na. Ang ipapahula po namin kay ate ay
Candy man. Food!
Yan, madali ba?
ito po.
Oo.
Madali lang to.
Naku, maaalam yan ni ate. Ito na lang.
Eh, wala na.
Ito na. Ako nga magpapahula sa kanya eh.
<laughs> Si Hubert? <laughs> So guys, shoutout sa akin.
Ika.
Ito yung vlog ko.
Ate, oh.
Naku, alam nyo yun.
Honey.
Hindi.
Ay, hindi. Ano?
Ay, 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 ate, ayun, how, how,
Nakaisa na si ate.
<laughs>
uy, ko alam ng target. Ay, target.
Mm.
Hmm.
Ano ate? Ubus na eh. Hindi pa nahuhulaan.
Hindi.
<laughs> Sarap-sarap nun eh.
Eh, hindi ba, ah. Hindi, ah.
Lagi natin yung binibili sa S M nun. Ang dami pa. Dalawang balot.
Oh?
Alam ko siya, pero nakalimutan ko.
How are you?
Andun yan.
<laughs>
Hawot.
<laughs> Toyo yun.
Hawawo. Wala na.
Ano?
Pen, pen, di sara, pen, di cuchillo, di armasen, baw, baw, di carabao, batuten, sipit na
Kawa, di karabaw, di sipit na ninanip,
Ano nga?
ninipit, ginto, dila namumulaklak sa tabi ng dagat.
bilang namumulaklak sa tabi ng
Ano?
Mm.
Ano ang hula mo?
hawawo.
How how?
Ano sinabi?
Ah!
Loko ka.
Ano ba sabi niya?
Hindi, joke lang. Hawawo yung sabi ko, guys. Pitik na!
Duga ni Ate Jonah.
Pitik!
Hindi ko kasi narinig yung sinabi niya.
Dapat ikaw, hindi si ate.
Okay na, guys. Wala akong point, si ate lang.
Okay na. Si, si Hubert. Oh, maglagay na.
Hawaw pala! Ala, guys, ba't mukhang isda?
Pero walang point si ate.
Cow pala siya. Eh, sabi mo eh. Sinabi mo naman, ate.
Akala ko kasi ang pakinig ko, how-how.
Okay, guys. Ilan to muna, Bert?
Kawawa.
Ito, ilan to muna?
Dalawa?
Okay. Um, ah, dapat yung, ano. Ito, guys. Papawala natin sa kanya this. Nabasa na, nababasa ba? Okay.
Black lang yung nakikita ko.
Um, guys, so, pag yun yung sticky.
Ala, ano yun?
Ay, ate, ito yung rice paper.
Eh, yung candy lang naman.
Duga mo, Ate Jones, nakain ka ha?
Ay, hindi. Ito yung sinubo sa...
Eh, meron, meron sa TikTok sabi rice paper daw to.
Ano nga yan?
Bakit lasang papel lang?
Hindi yan rice paper. Ano lang talaga yan. Ano?
Ang ingay nyo!
Apartment. O, B S!
Ano yun?
Ang daya ni Hubert. Tabi niya yung pagkakalagay. Baka makikita mo.
Max Yellow?
No!
No! Nakailan na siya?
Dalawa.
Siya!
Nakadalawa ka na.
Isa, isa, isa.
Ay, oo. Parang green ang sinabi mo kanina.
Hindi ko pa, bakit guys, hindi ko madaya?
Mentos!
Na, dalawa na.
No! Dalawa na, boy.
Ah! Mm. Guys, magta-try muna ako ng isang chewy chocolate.
Ano, Hubert?
Yun!
Hulaan mo na.
So guys, meron siya pa, ano, isa pa.
Silent Mountain? <laughs>
Mali.
<laughs> Wala na!
Nakatatlo ka na. Ito yun, oh.
Sa candy mint.
Candy mint. Sino na sunod?
Si Ate Jonah.
Ako?
Penge ha?
Hindi ako kumain. Ano ka ba?
For you, Bert, wag pa, mamaya.
Wait lang, malalasahan ko to eh.
Wag, bawal mag-sneak ng candy.
Hindi masarap.
It's my turn. Ganito ba?
Oo. Ah!
Iluwa mo. Game.
Ano kaya yun? Ay, ano? Ano? Basahin natin.
Hindi! Hindi!
Ano daw sabi? Basahin daw natin, sabi.
Ah, ito guys. Ate, edit mo na lang ha.
Oh.
Yeah. <laughs> Ginagawa ko.
Ano? Ang tagal. Kinakabahan ako. Sabi daw, basahin. Meron na?
Ay, wag nyo na pala i-edit yung ganon. Mamaya na lang pag binulong ni Hubert.
Patay na.
Hindi ko malasahan gawa ng Mac. Ang tapang ng Mac. Langka.
Ah!
Hindi!
Hindi, nakaisa na. Shout out po kay Kuya.
How-how.
Hindi!
Nope.
Ano to?
Ang galing niya, no? Mm, bawal!
Chewy Choco?
Bawal!
Bawal, Kuya, bawal.
Ito nga po pala yun.
Hi, Chewy Choco!
Mm!
Hoy!
Hindi!
Hindi, ate, tapos ka na.
Oh, nakatatlo na ako. Ano yun?
Plata na!
Plata! Check! Oy, check ka muna!
Ay, sorry.
Yeah.
Bakit? <laughs> Bilisan namin yun.
Nakakatawa yung...
Pitik? Ba't may pitik?
Yeah, kaya pala. Sabi, basahin muna natin.
Okay na!
Yan. Okay na. Ang ipapahula po namin kay ate ay...
Napakadali.
Nga eh.
Ito, ang papahula namin kay ate.
Ate, nasa na?
Wait!
Wala akong makita. Ano ba?
Wait lang. Madikit kasi. <laughs> Ate, oh. Nakadikit sa ano.
Rosa!
Yeah, tama! Ang bilis, ah.
Ang sarap.
Oh, si Hubert.
Ang sarap.
Alam mo yung naamoy mo kanina? Hindi. Ito oh.
Oh, Hubert, ikaw na. Wala pong point si Hubert, no?
Meron na! Ay, wala pa nga.
Wala. Naka, nakaisa na ako, si ate isa, si Hubert wala. Ano, kapuritan si Hubert. Ate, pahulaan mo na.
Ito.
Ate! Ito po ang ipapahula kay Hubert. Ito daw po. Oh, Hubert, nga na.
Ajin!
Ano yan?
Ah, so guys! Kalamansi!
Si Kuya may gawa nun. Si Kuya Harvey. O, game! Game na nga. At umalis na si Kuya. O, ate. Ikaw mag ano, kuha.
Mm.
Ito guys. Kalahati lang din.
Pwedeng buo. Kaya naman yan ubusin agad.
Kalahati lang.
Pasol.
Hindi kasi niya kinakain yung kalahati. Sayang, ayun yung Chewy Choco, oh. Hindi niya kinain.
Ako na, mamaya.
Bigay, bigay mo na lang lahat.
Sawa na ako sa Chewy Choco.
Huwag natin. Nilagay ko na sa mga basura eh.
<laughs>
Ano yan?
Nung ano?
La, wala nang nahulaan kahit isa. Chok!
Tok.
Ano?
Tapat ko lang.
Guys, sabi niya daw sa akin.
Ay, wala pang hula. Ano ba ang tagal na ng oras ni Hubert?
Langka!
Tama. May one points na kami lahat.
Tama! Okay, Ate John naman.
Ang sarap, guys. Gusto mo?
Nakakailan na ba tayo? Lo.
Lo, asa ka.
Ba basta maubos to, ate.
Uubusin?
Mm. Hubert, tulog na ako.
Game!
Hubert, ano dito? Ano dito, Hubert? Papasarap na siya ng pagkain, guys.
May wabi. <laughs> Hindi ko naman mabuksan.
Ako na nga. Kung kailan bukas na, saka ako kinuha. Ate, ako lang yung Chewy Choco.
Oh. Game na ba?
Puro balat naman, tas yung sa amin Chewy.
Chewy Choco.
Tama, o kainin mo lahat yan.
Wait lang. Ubusin ko lang.
Si ate na.
Ubusin ko lang yung Chewy Choco.
Uy, bigay niyo to sa akin. Gusto ko to. O, kainin ko na, please.
Muna. Wag muna.
Wag mo na.
Ay, ham, wait lang. Wait lang, guys.
So guys, magtatapos na kami, bye.
Hmm?
Ano ate?
Gumanti lang ako, guys. Kasi, yung vlog ko. Hello.
Hindi ah, yung vlog niya, dinaya niya ako.
Ala, baliktad, guys.
Guys, subscribe na kayo. Ito lang vlog ko, please.
Okay, Akin to!
Panoorin nyo naman.
Akin to! Akin to!
I-share nyo sa Facebook.
Game.
Game.
Game na ate.
Pakita niyo muna yung papahula.
Yeah.
Oy, sa mga best friend nyo, sabihin, pasabi, subscribe na ako. Salamat.
Game. Ito papahula namin kay ate.
Salamat. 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 Salamat.
Maxwell!
Correct! Naka two points ka na ate.
Oo.
Ako to din, no? Hubert turn.
Ito ba?
Si Hubert one lang.
<laughs>
Busog na kami.
Nga, guys. Kumain pa kami turon kanina.
So yun nga no, mga paa.
Ang haba na ng vlog ni Ate Jonah. Ay, baligtad pala to. Kaya pala ang sakit sa mata.
I wanna, I wanna,
Ano ba to?
Game.
I wanna, I wanna really, really, really wanna.
Ano na?
Ah, sinong, sinong, sinong ano, sinong mang ah, ano?
Ako?
Hindi, ako, ah, ako magbibigay kay Hubert.
Nga lang, wait lang.
Uy, dadaya ko.
Ano ga?
Ay na. So guys, tapos na tayo.
Salamat. Salamat.
Shoutout kay...
Salamat.
Uy, ano na ba?
Uy, uy.
Di na ako makapag-intay. <laughs> How, how?
Ah!
Wow, galing ah.
Pinagbigyan lang namin sila.
Karabaw
Sana to akin.
Nakailang, nakailang,
Sana.
karabaw,
nakailang ano si Hubert, nakatuka rin, no?
karabaw, iban puti, pipit na pipit, buntong ilaw, bulaklak sa tabi ng dagat.
Te, la, last tiglas na ano na lang, tig-isa na lang kami ng ate. Para isa kay Hubert. Game. Para end of the vlog kasi oh, seventeen minutes, twenty minutes ang vlog ko.
Bayan ng tatlong pera,
Ay! Game.
Kati guys.
Game.
yung sa
Ah, ako ba mamimili na?
Oo.
Ang binubulong nyo.
Wala nga.
Sabi daw, basta na.
<laughs> Hindi nga. Basa eh.
ay ang pula, tatlong pera.
Ano yun? Ah, ano ba?
Mm.
Ay, huwag niyo nga ano yung paa.
X O.
Hindi.
Candy Mint.
Tama.
Oo.
Naka three na ako, three points. Last one kay ate.
Three, four.
Kakainin ko to.
Ta.
Pagsasabayin mo, hindi mo malalasahan.
Ako may kakainin din ako.
Huwag mong pagsabihin natin.
Ako magpapahula kay ate, di ba?
Papahula po namin kay Ate ay eto.
Naku, alam niya yan.
Eh,
Inaano yan.
Ah, huwag na sabihin.
alam niya to?
Mm-mm.
Hubert kasi, huwag na sa...
Ate, oh.
Lagi namin yung kinakain.
Oh!
No. Ha?
Ako lang!
Wait lang, wait lang. Nakailang points ako? Three.
Ako
Ikaw?
Look!
three.
Si Hubert ay two. No?
Oo. Tayo kami ni ate.
Si Hubert ang
Talo!
talo. So, the, yun lang po ang aming video. Sana po ay natuwa kayo sa aming mga pinagagawa din eh. Kumain lang ng candy.
Uy, guys, subscribe na kayo sa aming vlog.
Pizza?
Ito vlog ko, guys.
Ito akin.
Please lang.
Please do subscribe kay Hubert and kay Ate Anika. Yun lang. Goodbye!
Makikita mo ba yun?
Bye! Peace out! Peace out!